Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na pinamagatang. Patuloy sa paggawa ang aking ama, at ako'y patuloy rin sa paggawa. Sa paksang ito, alamin natin na kahit sa mga oras at mga sandali na hindi natin alam, aktibong gumagawa ang Diyos para sa ating kaligtasan ng walang pahinga. Tingnan natin ang John chapter 5 verse 17. Subalit sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayon ipatuloy sa paggawa ang aking ama, at ako ipatuloy rin sa paggawa. Sa ganitong paraan, ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang salita na lagi niya tayong sasamahan, lagi siyang lalakad kasama natin sa landas ng Ebanghelyo, at lagi siyang aakay sa atin hanggang sa matupad ang gawain ng kaligtasan. Buksan natin ng Exodus chapter 14, at tingnan ang ilan sa mga bagay na isinasagawa ng Diyos Ama para sa atin. Tingnan natin ang Exodus chapter 14 verse 10. Nang ang faraon ay papalapit na, tumingin sa likuran ng mga anak ni Israel, at nakitang ang mga Egyptyo ay sumusunod sa kanila. Sila ay lubhang natakot, at ang mga anak ni Israel ay tumawag sa Panginoon. Kanilang sinabi kay Moises, dahil ba sa walang libingan sa Egypto, kung kaya dinala mo kami upang mamatay sa ilang. Anong ginawa mo sa amin at inilabas mo kami sa Egypto? Sinabi ng Panginoon kay Moises, Bakit tumatawag ka sa akin? Sabihin mo sa mga anak ni Israel na sila'y magpatuloy. Itaas mo ang iyong tungkod at iunat mo ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat at hawiin mo upang ang mga anak ni Israel ay makaraan sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. Nang itaas ni Moises ang kanyang tungkod at iniunat ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat, ano ang ginawa ng Diyos? Hinawi niya ang dagat. Ito ay hindi sa pamamagitan ng mahimalang kapangyarihan ni Moises. Hindi gumawa si Moises ng anumang mahika. Tanging nang nagutos ang Diyos at sumunod ang bayan ng Diyos pagkatapos, hinati ng Diyos ang dagat at hinayaan silang makaraan sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. Gaya ng nasabi na, hanggang ngayon ipatuloy sa paggawa ang aking ama. Ang Diyos ang naghanda ng daan para ilabas ang mga Israelita mula sa Egypto at nagakay sa kanila patungo sa lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot. Iyon ay gawain ng Diyos. Kung gayon, sa panahong ito kung kailan nabubuhay tayo sa disyerto ng pananampalataya, tinatahak ang landas ng Ebanghelyo, sa huli, sino ang sa lahat hanggang sa makarating tayo sa walang hanggang kaharian ng langit? Pumahayo lang tayo at sumusunod sunod sa iniutos ng Diyos. Sinamahan ng Diyos si Moises, si Josue, at si Elias. Gaya ng sinamahan ng Diyos si Abraham at Noe, sinasamahan niya rin tayo ngayon. Tingnan natin ang isa pang bersikulo sa Mark chapter 1. Mark chapter 1 verse 35. Nang madaling araw, habang madilim pa, pagbangon ni Yesus ay lumabas siya at nagtungo sa isang ilang na lugar at doon ay nanalangin. Hinanap siya ni Simon at ng mga kasamahan niya. Siya ay natagpuan nila at sinabi sa kanya, hinahanap ka ng lahat. Sinabi niya sa kanila, pumunta tayo sa iba pang mga karatig bayan upang ako'y makapangaral din naman doon, sapagkat dahil dito ako'y naparito. Sinabi ni Yesus, sapagkat dahil dito ay naparito. Ano ang ginawa ni Yesus nang pumarito siya sa lupa? Nangaral siya para iligtas ang mga naghihingalong kaluluwa. Inaakay sila tungo sa katotohanan ng bagong buhay. Kung gayon, dahil ang ginawa ni Yesus ay pangangaral, hindi ba natin eksaktong malalaman kung ano ang gawain ni Ama? Ang pagliligtas ng mga kaluluwa ay gawain din ng Diyos. Hanggang ngayon ay patuloy sa paggawa ang aking Ama, at ako'y patuloy rin sa paggawa. Gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismohan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Gaya ng tinulungan ko sina Moises at Josue, tutulungan ko rin kayo sa gawain ito. Inaasahan na tayong lahat ay magiging mga tapat na anak na nakikibahagi sa gawain ni na Ama at Ina. Nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.